Sana magandang umaga po sa inyo lahat. Ayan. Gusto ko lang po humingi ng paumanhin sa mga nakapanood po ng video na in-upload po ni Madam Hampas Lupa. Sa mga kapatid po natin Muslim na galit na galit po sa akin dahil po dun sa video. Wala naman po talaga akong intensyon na bastusin po kayo. Nagkatuwaan lang po kami nung ano na yan, nung gabi na yan kasi nagkita nga po ulit kami ni Madam. Yun, nagkayaan po ng content. Hanggang sa yun na po yung nangyari. Humihingi po ako ng tawad sa mga nasabi ko. Lalong-lalo na rin po sa kaaway ni Madam. Yan. Kay Ate Hadi ba yan? Hindi ko man nakalain na darating sa ganitong ano. Yan, dami na nag-PM sa akin. Nagme-mention, nagtatag. Na galit na galit. Sana ano, pakinggan nyo rin ako, mapatawad nyo ako. Hindi na maulit yung mga ganong ano. Nag-PM na rin po ako kay, ano, kay Ma'am Hadi, yung nag-post, yung nag-upload po ng video. Bago naman po namin gawin yung video na yun, tinanong ko naman po si Madam kung baka Muslim po yung ano, kasi naganon nga po na ano, ng parang kulambo. Sabi naman po ni Madam, hindi naman daw po Muslim, kaya yun. Humihingi po ako ng tawad sa lahat. Ayan. Patawarin niyo po ako. Ayan. Sa mga nagko-comment sa mga video ko po, patawarin niyo po ako. Sana po maintindihan niya rin ako kasi ganun po talaga ako, ganun po talaga ako kakulit. Ayan, ganyan. Puro kalokohan. Ayan, nasobrahan sa kalokohan. Pero wala po talaga akong intensyon na ano, bastusin yung mga kapatid po natin Muslim.
Yun lang po, sana po mapatawad niyo po ako. Pasensya na po. Lalong-lalo na po kay Ate ano, Hadi. Yun lang po, maraming salamat.